Viral ngayon sa social media ang isang ina na dating naging OFW habang sinusunog nga nito ang ilan sa mga graduation pictures kasama dito ang ilan sa mga academic certificates at medals ng mga anak nito. Nagawa nga ito nang nasabing ina dahil sa sobrang sama ng loob nito sa kanyang mga anak. At para nga sa kwento at dahilan kung bakit niya nagawa ito, panoorin natin ang video na to. Ito yung mga picture ng mga anak ko na walang kwinta. Oh. Yung sinabihan ka walang kwinta kang ina. Hindi kailangan na ibalik sa akin lahat ng hirap ko sa kanila. Ito. Susunugin ko lang naman to. Dahil hindi nila ako ginusto magnanay. Kuha kang picture ng ano doon. Kuha ka ng lighter. Ito yung may mga living tomboy. Yung hirap ko sa kanila hanggang sa pag-abroad ko walang nangyari inaaral ko ngayon sinabihan pa ako lang kwintang ina ito yung gagawin ko susunugin yung mga anak na walang kwinta ako pa hinamon na lang kwintang ina hindi sila lumaki ng ganito tapos pumato lang sa mga tumboy napakahirap ako. Pakalakihin sila kahit walang ama. Six years old pa lang ito, iniwanan ng ama nila. Tumaki sa puder ko. Ayan. Ito na babagay sa kanila. Sunugin lahat ng pinaghihatan ko at papaaral. Ito na babagay sa mga batang walang hiyak anak na walang utang na loob. So, nakikita nyo to. Ito na babagay sa inyo anak. Walang so, pinta yung diploma nyo at award nyo. mga bastos rin lang naman kayo. Hindi ko pang inayangan sila rin yan. Yung award na to. Na yung sa to, Kung yan. Sila yung nagpapasalamat. Hindi nila ginag sumagin na lang ako ito. Dahil itong mga anak na to, mga ambisyosa to, mga piling mayaman. Ito, mga piling mayaman to. Yan, mga bastos Yan. Hindi nila ako ginusto maging nanay. Ito. Kasi yung mga kapatid nila nasa kamay na ng iba. Nagpapakasarap. Hindi daw nila ginusto. Naibalik lahat. Manghirap ko sa kanila. Ito. Pinili nila yung tomboy na kinakasama nila hindi tumulong sa akin. abang nasa probinsya ako itong sarap oh yan ito para makita nyo huwag tularan yung ganitong anak ginansagan na yung medal pero bubo ano eh Bobo. Oh, para makita nyo. Anak na walang hiya. Mm. Pinalaki ko kayo. Ito ibabalik nyo sa akin? Inabando na kayo simula sa pool ng ama nyo. Ito gagawin nyo. Ayan. Dapat lang sa inyo sumugin kayo. Sa impyerno naman mga bagsak nyo. Dahil mga walang hiyang anak kayo. Ayan yung pinakabunso nilang iniwan dito sa bahay. Habang sila andun sa tumboy. Naglilibin. habang sila nagpapakasarap imbis tumulong sa magulang sa ina na nagpalaki sa kanila walang ginawa sarili nila iniisip lang nila ano halos kukunin ko pa sa tumboy inabawi ko sa tumboy pero mas pinili niya yung tumboy pakisamahan niya kaya na daw niya yung sarili niya ano to, nagpalaki ako para lang sa sarili nilang gusto. Ayun ba Eh, huwag yung tularan yung ganyang klaseng anak. Mga nanay na nagpakahirap sa sariling anak. Na walang suporta, iniwan ng ama. Huwag yung tularan yung mga ganyang klaseng anak. Bastos. Ginamayan mo sila, hindi mo sila iniwan. Pinili mo sila pakisamaan, buhayin. Itong ginawa nila. Yan sinunog ko na. ilangan lang ako. Ay, 500. Bakit daw sila magbibigay? Wala daw silang tiwalang ibalik ang 500 kung pautangin ko. Inan mo. Yan ang babagay sa mga anak na walang kwenta. Anak na pinaghirapan ng paralin. Tapos ako pang ina walang hiya. Ayan huwag niyo tularan yung ganyang klaseng anak bastos kung makasagot akala mo nabuhay sila ng sa sarili nilang sigap huwag eh. niyo tularan yung ganitong bastos ng mga anak huwag eh. niyo aral sa atin ng mga ina, huwag tayong buhos biyaya sa mga anak para lang makatapos sila ng pag-aral sa huli tayo rin mahirapan huwag tayo umasam na tutulungan tayo pagdating ng pagtumanda tayo kita nyo yan ang babagay ako mag, mag, nagpapakahirap ako rin susunog ng mga gamit nila wala rin naman pala <coughs> akong ina ito yung mangyayari so, yan huwag yung tularan yan walang selby ang award ng mga yan kikita nyo may award yan oh. walang pinta yan mga rich people, mga ambisyosang walang namang ginawa <coughs> o yung tularan yung ganito bastos na anak ito lang nababagay Pagigay pa natin lahat kung may anak tayo na walang hiya, swael, bastos. Wala. Susunugin ko na kasi eh. Sa impyerno rin ang bagsak ng mga to. Pur-tumbo yung kasalibin asawa. Ayan ba oh. Diba? Nagpaaral ka. Tapos napunta lang sa walang kakwinta-kwinta. Yan ang nababagay sa mga anak na walang respeto sa ina. Mga walang utang na loob. Yung buhay na pinapatay na. Wala ng oras mga ganyang klaseng bata. Kaya naman na nila sarili nila. Pwes, ko na. Oh, pinili nilang iba. Kaysa yung nanay nila. O oh, ayan, nababagay dito. Tanggalan ng karapatan kikita nyo mga anak na walang hiya yung iniwan ng ama simula sa Paul nanay pa ang walang pinta ayan o oh. ito yung cellphone na binili ang walang hiya kong anak na binigay niya sa bunso ko ayan yung ko kasi tuwing nagbibigay ng pera sa anak kong bunso ano sa sabi itago daw baka makita ako hihingi ako yan ang kapal daw ng muka ko pakailaman daw ang cellphone niya kasi isya daw ang bumili wala daw akong ambag dito sa cellphone tingnan nyo bagong bili cellphone ng anak ko para yan sa bunso ko pero binasag ko ayan Kita nyo, ko yan sa galit ko. Yan. Walang saisay ang halaga ng pera dito sa bahay. Kung walang hiya ang nakatira dito. Kaya ako nanginayang sa, pe, eh, sa mga gamit na yan. walang kwinta naman, ipinagmulan niya. Ako sasabihang walang hiya. Yan. Maaaring magkakaiba nga tayo ng magiging pananaw sa video na to. Bagamat hindi natin alam ang punot dulo ng istoryang ito dahil hindi naman pinakita dito ang naging opinyon pagdating sa site ng mga anak nito. Pero pagdating nga sa ating personal na pananaw, ay naniniwala pa rin tayo hindi responsibilidad ng mga anak ang kanilang mga magulang. Pero bilang isang anak nga ay masarap pa rin sa pakaramdam na nakakatulong tayo sa ating mga magulang at kahit nga hindi nila hinihingi ito dahil kahit sa maliit na paraan ay napapasaya natin sila. Alam nating walang katumbas na pera ang kahit anong bagay ang pwedeng ibayad o ipalit sa ginawang sakripisyo ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Ito nga ay para marating natin kung anuman ang meron tayo sa ngayon. Dahil mas masarap pa rin ang isang tagumpay kung kasama mo ang iyong pamilya sa pag-abot nito at wala kayong kinikimkim na sama ng loob sa isa't isa. At kung bago ko pa nga lang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panunood.